So, good day everyone. Welcome for another video. Sa oras na ito, atin na muling pag-aaralan ang libro ng Message to Young People, page twenty-three, entitled Maging Tagapagdala ng Liwanag. So, sinasabi dyan na magdala ng liwanag saan ka man magpunta. Ipakita mo na ikaw ay may lakas ng layunin, na ikaw ay hindi isang taong walang pag-aalinlangan. Madaling maimpluwensyahan ng mga panghihikayat ng masasamang kasama. So dito mga kapatid, mapapansin natin na dito sa mundo ay napakamadami o napakaraming tukso, lalo na sa kabataan, ano, sa mga kabataan. Kaya kinakailangan bilang kabataan ay puspusin natin ang ating mga sarili ng gawain ng Panginoon para mahikayat ang mga tao sa kabutu- kabutihan. Mahikayat silang gawa, gawin ang gawain ng Panginoon. At ito lamang po kasi yung ating tungkulin, ang ating uh, tungkulin dito sa mundo na maipahatid sa kanila ang katotohanan. At kinakailangan sa ating personal na buhay ay malakaran natin ito. Huwag magbigay ng handang pagsang-ayon sa mga mungkahi ng mga taong lumalapastangan sa Diyos. Sa halip ay magsikap na baguhin, bawiin at iligtas ang mga kaluluwa mula sa kasamaan. So, tayong lahat kinakailangan na magtulungan kung papaano natin uh, maidala, ma-rescue yung mga nawal- nawawala. Kaya kinakailangan maging kaibigan sa ating mga kamag-anak, magningning nawa ang katotohanan sa ating buhay at maipakita natin sino ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Kaya magtulungan po tayo, ipanalangin po natin ang mga kaluluwang nag-struggle, ang mga kaluluwang nasa kadiliman pa, na malaman nila ang katotohanan at sila ay humawak sa katwiran ni Kristo. Manalangin, hikayatin sa kaamuan at kababaan ng Espiritu ang mga sumasalungat sa kanilang sarili. Ang isang kaluluwang iniligtas mula sa kamalian at dinala sa ilalim ng bandila ni Kristo ay magdudulot ng kagalakan sa, la- sa langit at maglalagay ng bituin sa iyong korona ng kagalakan. So mga kapatid, ito po yung dapat nating tatandaan dahil hindi basta-basta ang gawain na iniatas ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Anuman ang ating mga naipakitang gawain, sino ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga kapatid? Kapag may naimpluwensyahan na tayong kat- ng, sa katotohanan ng isang tao, milyon-milyon o libo-libong mga anghel sa langit ang matutuwa. At bawat isang kaluluwa, ito ay isang bituin sa ating mga korona.
Ang isang kaluluwang naligtas ay sa pamamagitan ng kanyang makadiyos na impluwensya ay magdadala sa ibang mga kaluluwa sa isang kaalaman ng kaligtasan. At sa gayon, ang gawain ay dadami at tanging ang mga paghahayag ng araw ng paghuhukom ang, magma- ang magpapakita ng lawak ng gawain. So dito mga kapatid, ano, sa ngayon hindi pa natin nakikita kung gaano kalawak ang gawain ng Panginoon na marami pang mga taong dapat nating sabihan ng katotohanan ito. Pagdating ng araw ng paghuhukom, makikita natin doon kung ano ba yung gawain na ginawa ko. Ito ba'y nagbibigay kaluwalhatian sa Kanya? Kaya nga mga kapatid, ngayon pa lang, ano, before sa judgment, malaman po natin ano yung dapat nating gawin, ano yung dapat nating gampanin. Kung papaano natin maluwalhati ang pangalan ng Panginoon sa lahat ng panahon at sa lahat ng lugar kung saan niya man tayo dalhin. Huwag mag-atubiling magtrabaho para sa Panginoon dahil sa tingin mo ay kakaunti lang ang mga ang magagawa mo. Gawin ang iyong maliit na may katapatan dahil gagawa ang Diyos sa iyong mga pagsisikap. Isusulat niya ang iyong pangalan sa aklat ng buhay bilang isang karapat-dapat na pumasok sa kagalakan ng Panginoon. So ito po yung lagi nating tatandaan na kahit anuman ang napakaliit na gawain na inibinigay sa iyo ng Panginoon, huwag kang mangamba, huwag kang magulumihanan dahil sa napakaliit na ito, maging tapat lamang po tayo dito. Ang Panginoon po ang gagawa sa mga gawain na hindi natin nagagawa. Kaya tandaan natin kung ano yung ipinagkaloob sa atin ng Panginoon na gawain, atin po itong tanggapin na may katapatan. Dahil ang Panginoon ay isusulat niya ang iyong pangalan, ang ating pangalan sa aklat ng buhay. Na kung saan anuman ang mga pagsubok na dumaan, kapag kumapit po tayo sa kanyang katwiran, hinding-hindi po tayo mangangamba. Dahil pini, binibigyan tayo ng Panginoon ng pribilehiyo na maipabatid sa mga tao ang katotohanan at at the same time, mabago po ang ating mga sarili. Dito po nabibuild yung karakter ng Panginoon kasi nga nabibehold natin siya every time na nagsa-study tayo ng salita ng Diyos. Idalangin natin sa Panginoon na ang mga manggagawa ay magsibangon sapagkat ang mga bukid ay mapuputi hanggang sa anihin, malaki ang ani at kakaunti ang mga manggagawa. So mga kapatid, ito po yung lagi nating tandaan. Saan man tayo dalhin ng Panginoon, naway maging manggagawa po tayo niya. Ano man ang estado natin sa buhay, ano man yung negosyo mo, kinakailangan na makiugnay po tayo sa langit na bayan. Makiugnay po tayo sa mga langit, sa langit na ahensya, upang maipagkaloob at maging mabisa po ang katotohanan sa mga taong ating nasasalamuha. Dahil nga si Kristo ay nagbigay na ng halimbawa sa atin kung papaano natin maipabatid ang katotohanan. Kaya kinakailangan na idalangin natin sa Panginoon na ang manggagawa o ang ating mga manggagawa, isa na tayo doon, ay magsibangon. Magsibangon po tayo sapagkat marami pong mga taong napapahamak na. Libo-libong mga taong malapit ng mamatay at kinakailangan nila ng katotohanan. Ano pang hinihintay natin? Kumilos tayo at gumawa sa mga na may pananampalataya. Sabi diyan, pahalagahan ang malawak na idea. Ang mga kabataang lalaki ay dapat magkaroon ng malawak na idea, matatalinong plano upang masulit nila ang kanilang mga pagkakataon. Mahuli ang inspirasyon at tapang na, nag, na nagpasigla sa mga apostol. Sinabi ni Juan, sinulat ko kayo mga binata sapagkat kayo'y malalakas at ang salita ng Diyos ay nananatili sa inyo at inyong dinaig ang masama. So ito po yung lagi nating tandaan, ano? Bawat isa sa atin, lahat tayo, lalaki at babae, kinakailangan na guma- gawin ang ating tungkulin, lalo na sa pagliligtas sa tao dito sa mundo. At habang tayo naghihintay sa kanyang ikalawang pagparito, na kailangan ang ating mga isipan ay mapabanal upang ang mabubuting balita ng katotohanan ay mabisa nating maibabahagi sa kanila. Ipanalangin po natin na bigyan tayo ng kasigasigan ng Panginoon, ng kalakasan, ng katalinuhan, at upang maging epektibo nga tayong manggagawa ng Panginoon. At sabi diyan, isang matataas na pamantayan. Ang iniharap sa mga kabataan ay inanyayahan sila ng Diyos na pumasok sa tunay na paglilingkod para sa Kanya. Ang tunay na pusong mga kabataang lalaki na nalulugod na maging mga mag-aaral sa pang-aaralan ni Kristo ay makakagawa ng isang dakilang gawain para sa guro kung sila ay makikinig lamang sa utos ng kapitan gaya ng sinabi nito sa ating panahon. Tumigil ka, gusto mo maging kagaya ng lalaki, maging matatag ka. So tayong lahat mga kapatid, ano, binibigyan ng pagkakataon na mag na ibahagi ang katotohanan at inaanyayahan tayo ng Panginoon na maging matatag po tayo sa tungkulin natin, maging tapat po tayo dito at pahalagahan po natin yung malawak na idea na pinagkaloob sa atin ng Panginoon para mabisa nating maipagkakaloob sa mga tao ang mga katotohanan. Kaya, kaya kinakailangan ano, kinakailangan na maging matatag tayo gaya ng mga lalaki sa na maging sundalo ni Kristo, na marami pa tayong mga kaluluwang hahanapin at maililigtas at maidadala sa paanan ng ating Panginoon. Kaya tayong lahat ay magsumikap dahil ang ating pagsisikap ay hindi masasayang, sabi ng Panginoon. So sinasabi diyan, kayo ay dapat maging mga taong mapagpakumbaba na lalakad kasama ng Diyos, na tatayo sa harapan niya sa inyong bigay Diyos na taong matapang, malaya sa karumihan, malaya sa lahat ng kontaminasyon mula sa kahalayan na sumisira sa kapanahunang ito. Dapat kayong mga lalaking hahamakin ang lahat ng kabulaanan at kasamaan na maglalakas loob na maging totoo at matapang, na nakataas ang bandera ng dugo ni Prinsipe Emmanuel. Ang iyong mga talento ay tataas kapag ginagamit mo ang mga ito para sa guro, at sila ay papahalagahan niya na bumili sa kanila ng walang katapusang halaga. So dito mga kapatid, mapapansin natin Kinakailangan tayong maging matatag, maging matapang sa ating tungkulin. Kaya kinakailangan din po tayong maging mapagpakumbaba na lalakad sa harapan ng Diyos. Kasama ng Diyos, ng Diyos mga kapatid. Dahil sa ating buhay, maraming mga pagsubok sa ating harapan at papaano natin ito haharapin. At binibigyan po tayo ng Panginoon ng kagalakan sa ating mga puso para magpatuloy po sa gawain. Kaya kinakailangan na maging, maging malinis muna ang ating mismong mga sarili para maging epektibo tayong manggagawa. At maging empty po tayo sa mga karumihan, sa kontaminasyon ng mundong ito. At maging isa po tayong pagpapala at sisidlan ng katwiran ng ating Panginoon. At ating pong ipapataas ang pangalan ni Prinsipe Emmanuel ng ang ating mga talino, ang ating talento ay tataas kapag ito'y ginagamit para sa ating Panginoon. Ano, lalawak ang ating mga idea, lalawak ang ating gawain kapag ka ang lahat ng ating gawin at buong puso natin ito pinagkakaloob sa ating Panginoon. Sinasabi pa dito na huwag umupo at magpabaya sa paggawa ng anuman dahil lamang sa hindi mo magagawa ang ilang dakilang bagay. Ngunit gawin ang anumang nahanap na gawa na gawin ng iyong mga kamay ng may puspusan at lakas. So ito yung gusto ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Anuman ang napakaliit na gawain, maging gawain sa bahay, sa labas, sa mga tao, sa tahanan, sa iglesia at sa mundo. Kinakailangan na puspos po ng katalinuhan at lakas, ng katwiran ng ating Panginoon ang ating mga gawain upang maging epektibo tayong mga manggagawa ng ating Panginoon. Kaya sa ating pag-aaral sa umagang ito, nawa ay maging tagapagdala po tayo ng liwanag saan man tayo madal- dalhin. Ano man ang ating posisyon, pinapaalalahanan tayo ng Panginoon na magdala o dalhin natin ang liwanag saan man tayo magpunta. So ipakita po natin na tayo ay may lakas na layunin, na tayo ay hindi isang taong walang pag-alinlangan or madaling maimpluwensyahan ng mga makamundo o panghihikayat ng mga masasamang tao sa mundong ito o mga kasama. Kaya piliin po natin sino ang ating makakasama, piliin po natin sino o, o ano yung ating gagawin at ano yung iniisip natin para makapasok po ang banal na ahente ng langit at ipagkaloob sa atin ang katalinuhan na nanggagaling sa Panginoon. Kaya humingi po tayo sa Panginoon dahil tapat siya na ipagkakaloob ito, lalo na ang kanyang banal na espiritu na siyang magpapabanal sa ating mga puso at isipan. Manatili ang presensya ng Panginoon sa ating mga gitna. At muli, maraming maraming salamat sa inyong pakikinig at God bless sa ating lahat.
When he ran to me, he took me in his arms, held my head to his chest, said, my son's come home again, lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. He said, son, do you know I still love you?